Bebe Panda, ba't mo dala-dala yung kainan? Ha? Si Bebe Panda, dala-dala yung kainan, no? Ano nangyayari sa inyo? Ikaw, Kalikuan. Anong gawa mo dyan? Lalaro mo yung buhangin, Bebe Panda, Bebe Kaliko? Naku, si Bebe Panda, oh, dala-dala yung kainan. Ha? Ba't dala-dala mo yung kainan? Ha? Lalaro mag-isa to si Kaliko ba, no? Ay, Bebe Panda? Maayos ba yung lakad ni Bebe Panda? <laughs> Bakit mo tinatangay yan? Ba't mo tinatangay yung kainan? Tinatangay niya yung kainan, no? Ano na yung isa na wala, ah. Wala. Sus, Ginoo, ba't saan ka natutulog? Kalikuan. Mga bebeng kuting na to. Panda! Ay, nako, Panda. Hirap pa maglakad si Panda, oh. Pero malikot yan.